Guys, welcome to my channel, Luzminda Corre. Dito naman ako sa loob ng merkado kung saan ako ay bibili ng isda. Dito yung daanan, guys. Sari-sari yung mga tinda dito. Ayan. Dito ako dadaan papuntang isdaan.
Wa ko na ko nakuha dayon kay nag-CR man ko, nagabrihan akong total ako ra mali alit ko na natuwan man siya kami. Tindog man.
Ayan. Dito na ako sa merkado sa bilihan ng mga isda. Ayan. Ilang kilo ani?
Asa 240.
240 kaning bangos.
240 gyapon.
Ah, sige. Punta ako sa iba. Ayan, ito no. Mahal-mahal man ito. Ilang kilo sa bilong-bilong? 20. 20. Mahal din. Pupunta ko sa unahan, guys. Kami yung mura-mura din. Ah, konti ang tinda lang ngayon, no? Madam, pilang kilo sa kan, madam?
Paliti ko.
Kani ba? Pila man ang kilo, ana? Pilang kilo ba?
240.
Eh, hangyo, ana.
Pila man imo?
200.
Pila man ka kilo?
Isa ra ko doy.
Sabi.
Isa ra. Sa sariwa na.
Oo. Kanita na mga panit ngani kadagko isa ray among
Kung dili na siya piskar.
Ha?
Dili na piskar.
Fresco.
Di piskar.
Dili.
Ah,
Kani fresco po ni.
Pila po ni?
280 ang kilo.
Di 200.
Among punan na 240 daw.
Sige.
<laughs> Pampamiglibo.
Ah, mao.
Ay,
Bitaw, mahal bitaw ngayon, no? Na.
Tara. Saan man ni? Layson or kuanon?
Bawal magud. Bawal magud sa nay dugo-dugo.
Layson eh.
Ah, para lang itibok na lang.
Tibok na.
Oo.
Slice ana tibokon.
Dili ko nang kon ba? Oh, kanang way dugo-dugo ha.
Ani siya ko kay di man ni dugo.
Sige.
Sa tuna, gawas og
Amang kay dugo-dugo, no?
Ani kay tuna man.
Ah,
Pwede ra man mi magkanang hinlo, slice, parte man mo mago.
Ipar
Gawas og kanang inyong isugma.
Ay, dugo pala.
Dugo mo nang hasan.
Oo.
Asa daw?
Hiwain niya, guys.
Bubo lang.
Di, ibitso mo na lang na. Sige, dala na. Sige.
Ha?
Kuan lang kanang ana ba slice. Ikuan ba kanang sana?
Sige, yan na lang. Buo na lang ng hiwa. Dito, oh, may panit pala dito guys na ano, tuna. Ay nako, may music pala to.